First-time voter ngayong barangay at SK election ang college student na si Margot.
Medyo kabado din po kasi mahirap pong mamili kung sino po ang iboboto nyo, kung tapat po ba sila, kung ano po ang gagawin nila this year, kung ano po yung mga gagawin nilang proyekto.
Mula Baguio, bababa ito ng Alcala, Pangasinan para bumoto. Pero hindi pa nito alam kung saang presinto siya boboto, kaya diskarte na lang daw para mahanap ang kanyang presinto.
Po kasi yung mga pinsan ko at yung papa ko, kaya sasama na lang po ako sa kanila pagbotohan.
Ganito rin ang kwento ng first-time voter na si Angel.
Hindi po. Hindi pa po ako nakakababa eh.
Kaya ilang araw bago ang halalan, inilunsad ng COMELEC ang online COMELEC Precinct Finder.
Galing main office, pwede nyo pong i-scan yung QR code na nakapost o tignan po yung COMELEC website natin, precinctfinder.comelec.gov.ph, para malaman ngayon pa lang kung saan kayo boboto sa araw ng eleksyon.
Simple lang ang paggamit nito. I-scan lang ang QR code sa mga telepono at agad lalabas ang voter information form. Ilagay ang pangalan at address kung saan nakarehistro ang isang botante at pagkatapos ng ilang segundo ay lalabas na ang impormasyon kung saang presinto boboto ang isang botante. Kung hindi naman mahanap ang inyong pangalan o hindi marunong gumamit ng QR code, may mga alternatibo pang paraan ang COMELEC.
Otherwise, kailangan nyo pong pumunta muna sa Voters Assistance Desk para malaman kung saan presinto po kayo boboto and they will direct you to that specific precinct.
Matatagpuan ang Voters Assistance Desk sa mga voting centers o maaaring magtungo sa mga tanggapan ng COMELEC. Sa lungsod ng Baguio, katuwang ng COMELEC sa pag-alalay sa mga botante ang mga volunteers. Tiniyak naman ng COMELEC Baguio na handa na sila para sa halalan kahit walang banta ng seguridad sa lungsod.
Okay na yung ating kapulisan, na-train na yung ating mga teachers, no? Ready na yung mga official ballots and supplies from the Treasurer's Office. Ready na rin yung gagamitin mga document.
Ang Baguio City Police Office naman handa na rin sa deployment ng kanilang mga puwersa.
May 653 po na madideploy sa BSKE and they will be deployed 2 days prior sa DD or kung dadalhin na po yung balota sa mga polling centers.
Ilan sa kanilang mga tututukan ang Barangay Campo Filipino at ilan pang barangay na mayroong maraming bilang ng mga botante. Ayon sa datos ng COMELEC, umabot sa 169,711 ang botante sa lungsod na inaasahang dadagsa sa 1,016 na voting precincts sa araw ng halalan. Mayroon palang isang paglabag ng election gun ban habang wala pang naitatalang kaso ng election-related incidents sa Baguio City. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.